Hello! Oh, Di ba sabi ko sa'yo, ayoko na sa'yo? Iwan mo na ako. Meron na akong iba eh. Katabi ko nga ngayon eh.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Dalawa sila. Ayaw mo maniwala. Wait lang ah. Okay lang ba ano? Makisuyo ako sa inyo.
Pwede naman po.
Okay lang?
Opo.
Kasi gusto ko nang hiwalayan to eh. Pangit kasi.
Hello.
Sabihin niyo lang ano, jowa niyo na ako. Ikaw muna.
Hello, ate. Andito po yung jowa niya ngayon. Ang pangit mo pala, kaya ka iniiwan. Andito ako ah. Bye!
O di ba sabi ko sa'yo eh, pinagpalit kita sa maganda. Ayaw mo pa rin maniwala. O sige sige. Kailangan pa ng video. Okay lang ba?
Okay po.
Eto, dalawa. Dalawa ang jowa ko ngayon. Kaya tumahimik ka na. Hiwalay mo na ako ah. O.
Mister Cupido,
Gago!
Ako na may tulungan mo.
Uy, grabe. Ang sweet naman nila. Iwan mo na ako ha. Ginababay na. Thank you ah.
Okay lang po.
Ha?
Po.
Salamat ah.
Thank you.